Ito ng laruan si Ethan, no? Oh, naka-imbento ng laruan, no? Yung kanyang, anong tawag dito? Upuan, itinaob niya, oh. Oh, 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 hula, hula, chibibo, oh, parang chubibo. Oh, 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 oh. <laughs> Ay, saan kinain? Oh. <laughs> Oh.
Yan, ang galing ah.
Pa daw, pa. Oh, parang chubibo.
Ang galing ah. Bukas bibili na kayo ng bago ha.
<laughs> Sira na yan bukas.
<laughs> Bili na kayo ng bago bukas.
Hanggat di niya nakuha ganyang, alis ng kinain, hanggat di niya nakuha ganyang forma ng upuan. Hindi niya tinigilan kakatuwad. Ay, kalikot naman. Oh, ayan, oh.
Yeah!
Oh, ayos.
Cut mo yun, cut mo yun.
Okay ba yan? Okay ba yan?
I-cut mo yun.
Yeah. Yeah, bumaba na. Ay, isang kamay lang, oh. Tinanggal. Tinaob, oh. Oh, usog mo dito. Tatamaan electric fan. Tatamaan electric fan. Usog dito, usog. Oh! Oh, yan ang forma ng kanyang upuan. Oh, babalik pa niya, ah. Galing, ah. Uy, very good ka naman dyan, Tan. Galing. Oh, naibalik na. Naibalik na niya. Galing ni Ethan. Wow! Ano gagawin ulit? Ang! Hindi yan titigil hanggat di niya ulit nakuha yung ganong forma kanina.
Ah, alam niya oh.
Uy! Oh, yan.
Alam.
Oh. Tatamaan na ako, tamaan na ako. Kaya nga umiyak kanina kasi hindi ganun sa gusto niyang forma.
Nakuha niya na yung technique eh.
Oh, itaob-taob eh. Tapos, anong gagawin? Oh, next, ano gagawin? Next. Upo na, next. Oh, yun oh. Dinemo pa niya, paano niya nakuha? Talaga naman.
<laughs>
Dinemo pa, paano kinuha yung pag-upuan eh? May ilaw ba ako? Oo, oh, bababa ulit, bababa ulit. Oo, oh, tataob na. Oo, oh. Alis ka, Twinkle, alis. Twinkle, alis. Uy, tatayo na naman. Papagurin yung sarili. Oh, papagurin yung sarili. Oh, yeah. Tigidig, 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 yeah. Yeah, kupu. Ang unang masisira dito, yung pinaka, yan oh, yung tinutungtungan niya.
Yan. Oh, yeah. Pero matibay yan.
Hindi, oh, ayan.
Kung hindi niya rin tatalunin yan, hindi mabibiyak yan.
Hindi, makikita mo naman kasi kung titikwas ba siya o hindi kasi malapad yung, ayun na, ayun na.
Ayun, titikwas na niya. <laughs>
Ay, nako, Ethan, anong ginawa mo, Tan? Balik na naman. Kahapon, yung upuan lang ang naimbento niya, tinatawid-tawiran, parang slide. O, ngayon, itong na... Eh, ibig sabihin nga, gumagana yung isip niya. Para makuha niya yan, oh. Nakaka-imbento ka. Ano yan, car? Car ba yan? Oh, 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 oh. Oh. Sakay na naman. Ano yan, car? Car ba yan? Beep, beep. Beep, beep. Happy train. <laughs> Papa daw niya, sumagot ka naman, kinakausap ka. <laughs> Oh. Woo!
Bukas, bili na kayo ha. Bibili na kayo ng bago niyan bukas.
<laughs>
Yun, lumagotok na. <laughs>
Hindi, matutungkab lang. Ayun, yung may paa. Yung may paahan. Yun ang pinakalamesa. Ay! Hindi, matatanggal yan sa pagkakadikit lang.
Hindi pa naman binibili sa junk shop yan.
Oo.
Na! Lumagotok na.
Hindi, matatanggal lang yung pagkakadikit niya kasi kinakabit lang yan, yung tinutungtungan niya, yung pinaka-table.
<laughs>
Yun ang matatanggal para siya sumubsob. O, yun ang aabangan mo. Pag natanggal yung kabit nun. Kaya bantayan mo pa rin.
Ano, nantok na ako.
Oh, tuwan-tuwa, oh. Ay! Huy! Pasaway naman tong gray na to. Oh, bye-bye. Baba na, baba na. Baba. Baba na. Ha? Baba na, Tan. Ah! Ano yan? Happy train? Happy train ba yan?
Chu, chu.
Na? Happy train? Oh, happy train.
Baba. Baba.
Papa daw niya. Happy train.
Daddy.
Chug, chug, JJ.
Day. Day.
Okay. Oh, baba na. Stop na, stop na.
Day.
Stop na.
Day.
Ano daw pa?
No?
Day.
JJ raw.
Oh, stop na. Baba na dyan. Yay! Stop na ha. Masisira na yan.
Day.
Oh, hi! Hi ka muna. Hi, hi muna. Hi! Hi!
Same.
Irma. Oh, oh. Bababay muna. Bye-bye. Oh. Ah, appear pa. Bye-bye. Appear. Oh, pa daw niya pa.
Oh.
Babu.
Pa daw.
Oh, maganda ba yan, Karma? Na, maganda ba yan? Maganda ba yung Karma? Ala! Oh, pagod, pagod. Pagod na? Ha? Pagod na?
Happy train.
Oh, happy train pa din. Happy train pa rin yan? Ha? Chuchu, happy train. Galing naman naka-imbento ng car si Ethan. Oh, baba na. Sige, baba na.
Oh.
Oh, kaya, kaya. Oh, kaya. Yay!